Muling dinepensahan ni Vice President Sara Duterte ang paghingi niya ng confidential funds. Giit ng bise, kung sino man ang kumukontra sa confi funds ay kalaban ng bayan. Nasa frontline ng balitang yan si Justinne Punsalang.
Tandaan ninyo,
Kalaban ng bayan. Yan ang buwelta ni Vice President Sara Duterte sa mga kumukwestiyon ngayon sa
kung sino man ang kumukontra sa confidential funds,
Eight thousand one hundred ninety-seven pesos and
higit kalahating bilyong pisong confidential at intelligence funds na hinihingi niya sa ilalim ng twenty twenty-four proposed budget. Sa kabuuan, aabot sa six hundred fifty million pesos ang C I F na hinihingi ng O V P at DepEd. Pareho silang civilian agency o walang kinalaman sa national security. Pero giit ni V P Sara, gagamitin ang pondo sa seguridad ng publiko lalo na ng mga kabataan.
In support of these goals, surveillance activity. Okay, pag sinabi ko, tama.
Kaya hindi raw ito dapat kwestiyonin ng kahit na sino.
Ah, thank you. Uh,
kung sino man ang kumukontra sa confidential funds ay kumukontra sa kapayapaan. Kung sino ang kumukontra sa kapayapaan ay kalaban ng bayan.
and printed copies thereof in its final form have been distributed to its
Bukod sa C I F sa susunod na taon, nahaharap din sa kontrobersiya ang vice-presidente matapos gastusin sa loob lang ng labing isang araw ang one hundred twenty-five million pesos na confidential funds noong twenty twenty-two.
In twenty twenty, Vice President, um, is firm in its stand that they believe
Pero giit ni V P Sara, hindi ba't mas kaduda-duda raw ang intensyon ng mga kumukwestiyon sa pondo lalo kung ginagastos ito para sa seguridad ng publiko?
on rice food bags, Kalusugan food truck, Kalusugan
Anyone who attacks or undermines funds allocated for peace and order is naturally assumed to have insidious motivations. Such actions go against the protection and well-being of the citizenry.
Dagdag pa ng vice-presidente, miyembro ng Anti-Terrorism Council ang DepEd at bahagi rin siya ng N T F L C A C. Kaya hindi raw dapat nakapagtataka na aktibo ang ahensya sa usapin ng seguridad. Sa kabila nito, una nang nagkasundo ang mga mambabatas sa Kamara na i-realign na lang ang confidential funds ng O V P at DepEd sa totoong mga ahensya na may kinalaman sa national security.
Suansing Horacio.
Tatalakayan din ito sa budget deliberation sa Senado. Nagbabalita mula sa Frontline, Justinne Punsalang, News five.
Mga kapatid, Gretchen Ho po, huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong issue at balita sa bansa. Mag-subscribe at mag-follow sa News five social media pages.